Din la!
Yan. Oo, kanina pa, umalis na ata.
Ay, pumunta si Girlie dito.
Baka may bumili siguro.
Gulping yung pambili pra.
Tapos,
Salamat sa libre.
ayun na, ito, Jo, kay gamit pa na to na.
Ganun ba? Wala na talaga maayos.
Habang may basura.
Nahila yung karton, magamit pa ni.
Ang kompleto na may chopping.
Ah, tantaran, kumplito ah. Tantaran ba yan?
Ano ba yan?
Gusto ko kasi maaga ako naligo para katawan ko lang. Wag yan, lay, lay, lay. Wow, lalay.
Pakita mo dito, pakita mo.
Bago na to.
Bago lahat.
Oo, kompleto.
Okay pa naman daw. Di ba na doon, oh, pero unboxing.
Buksan mo.
Ang lababo.
Tignan mo, baka kulang. Kompleto ba?
Ito mo.
I-check mo, baka may ah, kompleto.
Bungol lola ko, te.
O, isara, ibalik mo para hindi mawala.
Bingi ang lola ko, tanga.
Yan na, dito mo din na.
Tornilyo yun.
Ito, yan.
Tornilyo.
Yan, buksan mo, ano ba yan?
Oh, kanya, faucet.
Hmm.
Ah.
Yan, buksan, ano ba yan?
Hmm.
Tray. Buksan mo yung tray. Oh.
Hmm.
Tray.
Hmm, plastic, magamit mo.
Hmm. Buksan mo talaga para makita.
Yan, dyan, ililigo si, si Lily la. Diyan ang ibapaligo si Lily.
Bi, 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 bi.
Ano to, Carl?
Bi, magamit ni.
Lababo!